Ayan. Hello guys, good morning. Ayan, andito na naman tayo guys sa ating mga order sa Shopee. Ayan, dumating na naman guys yung order ko sa Shopee. Dahil wala akong kulintas, nag-order ako ng kulintas. Kahit mumurahin lang guys, para decoration lang sa aking liig. Ayan guys, ha. Ito yun guys. Ayan. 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 Yan yung order ko sa Shopee guys. Pumili ako ng burluloy para dito sa akin. Mayroong decoration ng aking liig. Ayan. <laughs> Charing. Mura lang, mura lang to guys. Ayan. Ayan, ito yun siya guys. O, di ba guys? Ayan guys. Tanong nyo ba guys kung magkano? Ang laki ng kadena, no? Ayan. Pero ang ganda niya guys. Ayan. Malaki siya guys. Kung tingnan kala mo ay ano, 24K. 24 <laughs> karat. Pero mura lang siya guys. Pwede mo siya iligo. Hindi siya nakukupas. Kasi ano siya, gold. Ayan. Gold, gold stainless pa guys. Ayan. Para makikita nyo guys yung aking order na isuot ko na decoration sa aking leg. Wait lang guys ha. Susuot natin guys. Suot natin sa aking leg. Ayan. Nakarating lang to guys. Ngayon lang guys. Ay. Hirap man siya isabit. Agay. Parang hirap siya ilagay sa liig ko. Hindi ako marunong magsabit. Ayan. Ayan guys, diba ang ganda niya guys? Ayan. O, diba? Si pwedeng madam na sila. <laughs> Charing. Ayan guys. O, diba ang ganda? Wow. Thank you Shopee, Shopee. Ang ganda-ganda ng necklace ko. Ayan. Ayan. Ganda guys, diba? Ang ganda-ganda. Ayan.
Thank you for watching. Sino hindi pa nakapag-subscribe ng aking channel, ayan, share and like. Thank you so much and God bless. Bye-bye.